Wow, nanay ni Rina na si ate Melanie ay dumalo pala sa Loheka event na kung saan napakaganda ang performance ni Rina. Kaso hindi nakita ni nanay Melanie niya kasi na late ang pagdating. Kasama rin ang kanyang stepfather at ang dalawang kapatid niya. Dito makikita natin na miss na miss ni Rina ang kanyang bunsong kapatid napakasupportive supportive din ang nanay at stepfather ni Rina, dahil dito mas lalong sumaya si Rina at makikita natin na gustong gusto niya ang baby. Bago po natin panoorin ang video na ito sana wag nating kalimutang e-subscribe ang mag-amang good Samaritan na sila Kuya Val Santos Matubang, nga Prab at Ate Edna Vlogs.at. syempre e-subscribe din natin si Ate Roda Mix Vlog at si Kuya Jomar ni Rina.at. Ganun na rin po ang aking munting channel. Andito po yung Nakita po niya kung gaano kaganda yung anak niya ngayon, no? Oh. Ano masasabi mo sa anak mo ngayon? Okay na baga. Okay na baga. Mayroon <laughs> sa uh, ba? atin ang malaking magpapasok. Hmm, uh, tangkad-tangkad din. Hindi niya naabutan yung sa ni Rina kasi na-late po sila. Untuan si Rina sa kapatid niya, oh. Na-miss mo? Baka mabitawan mo. Baka nung mabuti Namis na. Tanda. <laughs> Namis na yung kapatid niya. O, oh, diba? Wala ka nung mabuti. Nasasaktan siguro dun sa mga ano. Design, design sa damit niya. Ayan po, kasama po yung kanya stepfather and si yung isa pong anak niya. <laughs> Ayaw na So, ayan po Alam naman po ni Rina kung ano yung bawal sa kanya Pinapaliwanag po natin yan Para maintindihan niya Enjoy siya sa kapatid niya Kanina pa niya Ayaw siya, yun ang kapatid mo Ayaw pala sa'yo Baka natatakot pa Oo, nagtataka bakit daw ganyan yung suot mo ah, Sa ibang planeta ka daw Sa ibang planeta ka daw pinatahi ko. Pinat Ganda mo ha. Uh, Ganda -gan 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 na giling siya. Si, Ito nga. Yeah, Madonna. <laughs> Egyptian sila. Mga Egyptian. Ilan yeah. sila? Ano sila? Pinag-combine kasi yung 5 and 6 sa performance. So, ipanoorin nyo na lang po. I-upload ko po yung performance ng uh, grade 5 and grade 6. po. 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 po performance. Ayan. So, ayan. Thank you so much po sa lahat po ng nagmamahal kay Rina. Yan Ang ginagawa po natin ay para sa kapakanan ni Rina. Para tuloy-tuloy po yung paggaling niya. Maraming salamat po. Ayan. Bye-bye po. God bless us. Wala, mabitawan mo. Ah. Dito nag-enjoy si Rina noong makita niya ang kanyang bunsong kapatid. Nagtataka rin daw ang kapatid niya bakit ganyan ang suot ni Rina parang nasa ibang planeta, Egyptian kasi ang costume ni Rina, bagay na bagay sa kanya dahil matangkad na bata at maganda pa dot wow, sinampolan pa ni Rina ng sayaw ang kapatid niya, tuwang tuwa talaga siya, maraming salamat ate Roda at kuya Jomar sa walang sawang pagsuporta ninyo kay Rina. Rina.80 higit sa lahat maraming salamat po kay Kali Ngaprab at kuya Val ate Ed na sila ang matubang family na handang tumulong sa mga nangangailangan ng tulong.